Hello, kumusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast. At bago ang lahat, gusto kong magpasalamat sa mga sumusuporta sa Patreon. So, si Panda, salamat. Si Dexter, salamat sa'yo. Kay Justin, salamat sa suporta sa Patreon. At kay Mara, salamat Mara. Uh, estudyante ko siya sa iTalki dati. Yun, sana okay ka lang. Salamat din sa mga active sa YouTube na nagkokomento. At yung episode natin ngayon, isa ding um, request at rekomendasyon ng isang komento, isang account sa YouTube. Yung pangalan, yung Megadeth six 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 six. Tapos nag-request siya na yung tema na mga lugar sa Pilipinas na maganda bisitahin, pero yung mga hindi sikat. So ano ba yung mga hindi sikat na lugar sa Pilipinas na sulit bisitahin? So yun, salamat sa mga sumusuporta at sa mga feedback kasi nalalaman ko na meron palang nakikinig at nakakatulong pala sa mga ibang tao at yun naman yung gusto ko. Okay, so simulan natin. So alam natin, siguro alam nyo, na maraming magandang lugar sa Pilipinas kasi may mga dagat, may mga isla, may mga bundok, may mga lungsod na merong kasaysayan, at may mga iba't ibang probinsya na may kanya-kanyang kultura, kanya-kanyang tribo, kanya-kanyang lengguwahe, at kanya-kanyang pagkain. Sobrang iba, sobrang diverse ng Pilipinas. So, magandang bisitahin. At pamilyar na tayo sa mga karaniwang lugar. Yung mga karaniwang lugar, halimbawa, yung mga Boracay, mga Palawan, mga Cebu, Bohol, ano pa ba? Siargao, at Yung mga ganong lugar. Pero, ano ba yung mga hindi sikat na lugar na maganda bisitahin? At syempre minsan, mas gusto mo yung wala masyadong turista. Kasi yun ang problema sa mga Palawan, sa mga Boracay. Madaming turista at mahal para sa isang local na Pilipino. Hindi ko gusto pumunta sa Boracay kasi mahal. Mahal yung presyo para sa turista. At kadalasan para sa isang, yun, isang turista na may pera, hindi para sa backpacker na walang pera. So, meron na akong mga ibang rekomendasyon. So, una, yung Sibuyan Island sa Romblon. Itong Sibuyan Island, tinatawag din siya na Galapagos ng Asia. Kasi merong magandang gubat, may mga talon, at may magandang tanawin. Kasi meron ding bundok doon, yung bundok Giting-Giting. So kung gusto mo ng trekking, ng mga kuweba, ng natural na kagandahan, pero walang turista or wala masyadong turista, punta na sa Sibuyan Island. Isa pa, yung Calaguas Islands sa Camarines Norte. So, yung Calaguas Islands, meron ding white sand beach at turquoise na tubig. So, parang, parang Boracay din. Yung, yung white sand beach, di ba? Yung buhangin, puti. At yung tubig, malinaw. So, pwede kang mag-snorkeling, mag-relax, pwede din mag-camping. Meron pa sa Palawan. So, sa Palawan, sikat yung El Nido, sikat yung Coron. Pero meron ding mga isla sa Palawan, yung pangalan Cuyo Islands. Kasi mas tahimik sa Cuyo Islands at meron ding mga simbahan na galing pa nung panahon ng mga Espanyol. So, isa tong parang alternatibo sa ibang sikat na lugar sa Palawan, yung Cuyo Islands. Isa pa naman, isa pang halimbawa, yung Biri Island sa Northern Samar. Samar.
Kasi sa Biri Island, sa Samar, meron yung mga rock formation at may mga cliff na maganda. So, kung gusto mo ng magandang mga litrato o kung gusto mong mga adventure, mga cliff diving, mga rugged na tanawin, Biri Island. Susunod naman, yung Lake Sebu sa South Cotabato. Lake Sebu. So, sikat itong lawa na to, pero hindi, hindi sobrang sikat, pero kilala yung lawang to kasi maganda yung lawa at merong, meron ding talon at maganda rin yung kultura kasi nandun yung kultura ng mga indigenous na T'boli na mga tao. So kung mahilig kayo sa sa kalikasan at sa kakaibang kultura, bagong kultura ng mga indigenous na mga tao, punta na sa Lake Sebu, sa South Cotabato. So, yung mga binigay kong halimbawa sa Visayas at sa Mindanao. Kasi nga, yun, madaming lugar doon, madaming isla sa Visayas. At sa Mindanao naman, madaming parang hindi sikat na lugar. Kasi hindi kasing develop, hindi tulad sa Region four, sa Region three, sa Luzon, o sa mga malaking lungsod sa Visayas. Pero meron din namang mga hidden gem sa Luzon. So, hindi lang sa Visayas, hindi lang sa Mindanao. Halimbawa, yung Capones Island sa Zambales. Yung Capones Island kasi mayroon din mga historical na lugar, meron ding malinaw na tubig, at maganda din kasi hindi malayo kung taga Luzon ka or kung galing ka sa Maynila. At maganda yung parang road trip sa sa Zambales kasi wala masyadong turista. Susunod yung sa Batangas, yung Mount Tapulao, Bundok Tapulao. Kasi maganda yung bundok, medyo challenging daw, pero maganda yung tanawin. At yun, Batangas, hindi malayo sa Maynila kung lilipad ka sa Maynila. Pero meron din namang national park na sulit bisitahin sa Nueva Ecija, yung Minalungao National Park.
Minalungao National Park. Kahit dahil merong mga limestone formation sa National Park na yon. So sa Luzon, sa Hilaga ng Pilipinas. At yun, kung mahilig ka sa kalikasan, Minalungao National Park. At yung huli ay sa Bataan. Mariveles, Bataan. Kasi yung kasaysayan ng Mariveles o ng Bataan, interesante. Lalo na maraming naganap doon noong World War uh, one and two. Tapos, may mga dagat din, may bundok. At yun. Isa yun sa mga pinaka hindi sikat na puntahan ng turista, yung Bataan. Pero, yun, para sa akin, noong nakatira ako sa Luzon, sa Pampanga, parang walang fear of missing out sa Palawan, sa Siargao, sa Bohol. Kasi kahit sa Luzon, madaming magandang lugar, madaming magandang dagat, magandang kalikasan, bundok, na hindi ko naramdaman na kailangan kong lumipad sa Palawan at pumunta doon at magbayad ng mahal kasi meron naman madaming alternatibo sa Luzon. Pero, syempre, hindi ko sinasabi na hindi espesyal yung mga sikat na lugar. Sinasabi ko lang, maganda na merong alternatibo sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Kung gusto mo ng mas konting turista, mas authentic na interaction sa mga tao, yun. Pwede mong ikonsidera yung mga binanggit ko. Yun lang, salamat sa oras nyo. Sana nagustuhan nyo. Merong transcript, libre lang, at merong Patreon kung gusto nyo suportahan yung podcast. Maraming salamat at paalam.